So shout out, good morning, good morning sa inyong lahat mga kaibigan. Andito naman tayo, nag nagungupra tayo, yan, sideline kasi wala na talagang pera. <laughs> So ganun. Ah, dito tayo sa bundok natin guys, ah, mga kaibigan, no. So right, yan. Wala pa tayo masaka ng bundok. So dito tayo sa baba. Nag ano, kukupra tayo dito. Yan, may pino tayo, may pito ka puno tayo. Kailangan kukupra tapos pabili ng bigas, wala talaga ng bigas na. Wala pabili. So shout out niya kahit mura yung niyog, pero okay lang basta may pambili bigas ngayon. So ayun mga kaibigan, uh, shout out uh, mga kapangit, shout out pala ni ano, Abu, Abu Shui. Mga Michelle Pabrica, ito yung nagsishare yung video ko, shout out po si Iris Altamirino. Thank you sa inyong pag-support sa ating mga munting vlog natin. Kahit walang mag-subscribe dyan, okay lang sa akin, basta mas mayroon tayo ng ano ipopost. So, ang importante yung share. Salamat. Uh, sino nagsishare dyan, i-shout out ko. Sana i-share yung video na to para ma-shout out natin. Thank you sa mga nag-shout out tayo sa sama ni Rochelle Pabrica, si Abu Shuy, si Royna Fabrica, si Roynel, si ano, si, si Fanta, si G R. Uh, yung iba nang hindi ko nabanggit, si wala pa yung nag wala pa na yung nag-share sa ating video. Shout out sa inyong lahat, sa inyong lahat. Thank you, thank you. So, yun, uh, tingnan yung ginagawa namin dito sa dito bundok. Ganito talaga yung buhay namin dito sa bundok. Kung walang pera, maghanap ng niyog para mayroong ikupra, mayroong ibibinta. So, right mga kapangit, tingnan nyo. Eh, uh, marunong ako mamunot. <laughs> So, right, tingnan nyo, mamunot tayo ng niyog. So, kailangan matapos ko yung araw na to. So, right, thank you. Ay, bago mag-thank you, tingnan mo nyo, ha? Alright. Uh, shout out ko ni, ano diya, ni Renel Parabica, and Rochelle, and Abushoy, Iris, si G R, and Green Vito, and Giant Fern, and Chicago. Shout out ko nyo, mga mga friends and mga vlogger, mga vlogger. Shout out sa Chicago, vlogger. Thank you sa pag-sharing. Shout out ko sa nag-share sa akong video karon. Thank you kayo. Sana i-share niyo video.
Lamiya, uy. Sarap sa buko. Sarap. Sa bundok, pag mapagod ka, yan kang kumain ng buko. Yan. Thank you. So, right na. So, thank you mga kapangit. Natapos na tayo nag, ano, nag bunot ng niyog. So, bago ka lang, subscribe ka lang sa channel ko. Share, like, comment para active kayo sa sunod kong vlog.